Natulungan po ako ni Senator Bong Go na sa Malasakit, na kinuha po sa Camarines Norte yung bata para dalhin dito sa orthopedic. Po, nagpapasalamat po ako sa kanya dahil malaki ang naitulong po niya sa amin hanggang sa ngayon. Salamat po.
Ako po ay isa rin po sa natulungan ng Malasakit Center. Na hospital po ang anak namin dahil po na dehydrate. Pero kahit piso po, wala po kami nailabas na pera dahil sa Malasakit Center. Sobrang natutuwa po ako, kaya po paglapit na kaganina, ako po ay personal nagpasalamat dahil buong puso po ako nagpapasalamat, buong pamilya po namin nagpapasalamat kay Senador Bong Go. Dahil po siya lang po ang nakatulong sa amin, tunay na mahirap. Senador Bong Go, maraming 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 salamat po. Katulad ko po natulungan nyo, tunay po may malasakit po kayo sa mga kapwa ko po na mahihirap at nangangailangan po talaga ng tulong.
December 31, papasok po yung taon. Sinamampalad po na nasunugan po yung aming buong compound. Kami po ay bali 13 pamilya na nakatira roon sa 7 bahay na natupok po ng sunog. Na agaran naman po kami binigyan ng tulong. Nagpapasalamat po kami, kami pong 13 bumubuong pamilya sa Barangay Pangulo sa tulong po ni Senator Bong Go. Maraming maraming salamat po sa napakalaki pong tulong na naibigay niyo po sa amin lahat.
Magpasalamat sa akin. Parati kong narinig, salamat Senador Bong Go. Huwag ko kayo magpasalamat sa amin. Sa totoo lang po, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.